Nakatakda bang mahulog sa kadiliman si Gon? Yan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Ang patuloy na pagkakalantad ni Gon Freecss sa malupit na realidad ng mundo ng Hunter x Hunter ay nagdudulot ng pasanin sa kanyang moral na kompas, ang mabuti at masama bilang refleksyon ng sariling interes. Ang moral na kalabuan ni Gon ay malinaw na ipinapakita nung sinabi ng iskultor ng York New City na si Zephyr ang kanyang pagkagulat sa pagkawalang bahala ni Gon sa imoralidad ng mga pamamaraan ng pamimeke. Mukhang inosente ito dahil positibo ang pagkakapresenta ng dinamika, ngunit ipinapakita nito kung paano hinuhusga ni Gon ang mga aksyon batay kung ito ba ay nagkakainteres sa kanya, nakakabuti o nakakasama sa kanya o sa kanyang mga kaibigan. Ang pagkasuklam ni Gon sa Phantom Troupe ay lalo pang nagpapatunay sa puntong ito dahil makatwirang ipalagay na kung anong ipinakita ni Gon sa kanila ay naganap sa mas neutral na kalagayan. Maaaring bukas siya sa pagsali sa kanilang hanay, pinapahiwatig ng mga naunang pagkikita niya kay Hisoka na hindi niya agad-agad tinatanggihan ang mga taong may kaduda-dudang moralidad. At ang kanyang dobleng pamantayan ay dahil lamang sa direktang pagkasira sa Phantom Troupe sa isang mahal niya sa buhay. Gayunpaman, sa arc na ito, ang mga kilos ni Gon ay mabuti pa rin at sila ni Killua ay nagsisilbing moral na katapat sa pagnanais ni Kurapika na magiganti. Ang lumalaking karahasan ni Gon sa Greed Island Arc. Ang isekai ng Hunter x Hunter Greed Island ay itinatag ni Ging bilang pagsasanay para sa totoong mundo ng Nen. Ang arc ay nagtatangpok ng mga napakadilim na tema, ngunit bagaman totoo ang panganib at pagdurusa ng mga tao sa setting na ito, ang disenyo ng mundong isekai ay nakakatulong na magbigay ng magaan at walang kahinatnan na pakiramdam sa mga pangyayaring kung hindi man ay ituturing na trahedya. Gayunpaman, ang mga aksyon ni Gon laban kay Genthru ay hindi lamang halos pumatay sa kanya, ngunit papatay na sana kung hindi dahil sa desisyon ni Killua na pagalingin siya sa halip na ang sarili niya. Pinapakita ng insidenteng ito ang pag-unlad ng moral ni Killua, ngunit sa kabilang banda ang pagwawalang bahala ni Gon sa mga epekto ng kanyang mga atake at ang walang pakialam na saloobin sa mga pinsala ng kanyang mga kaibigan ay nagmamarka ng kabaliktarang takbo na naging ganap sa Chimera Ant Arc. Ang paghiganti ni Gon sa Chimera Ant Arc. Nang magkita sina Gon at Killua kay Kite pagkatapos nilang umalis sa Greed Island, ang pakiramdam sa mundo ay biglang nagdilim. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, naharap si Gon sa buong kahihinatnan ng kanyang mga desisyon at nang baliwalain niya ang utos na humantong sa kamatayan ni Kite, hindi niya na nakayanan ang guilt. Ito ang nagtulak sa kanya sa isang pagbulusok pababa sa paghihiganti laban sa napakalakas na si Neferpitou sa kanyang walang saysay na desperasyon na mapagaling si Kite. Tuluyan niyang nawala ang mahina niyang hawak sa moralidad. Kumikilos siya tulad ng kontrabida na kanyang kinakalaban.
Si Gon ay nasa ilusyon habang pinapaniwalaan niya ang kanyang sarili na mapapagaling si Kite dahil wala siyang pakialam sa iba pang bagay. Nagawa niyang abusuin si Killua at pagbantaan ang buhay ng inosenteng si Komugi habang inililigtas siya ni Neferpitou. Nang sa wakas ay malinaw na sa kanya na hindi maibabalik ang pinsala kay Kite, tuluyan siyang sumabog sa purong galit at poot na may tanging layunin na makakuha ng kapangyarihan upang patayin si Pitou. Ang makitid niyang pagnanais na ayusin ang kanyang hindi na maibabalik na pagkakamali ay nag-transform sa kanya sa isang puwersa ng kasamaan at isang pagpapakita ng pagkamakasarili na katulad ng inaasahan mula sa isang batang nagwawala. At sa huli, si Killua na palaging tapat ang naiwang mag-ayos ng sitwasyon at humanap ng paraan upang maibalik si Gon sa buhay. Bagamat nagsimula ang Hunter x Hunter bilang isang karaniwang shonen, habang umuusad ang kwento ay pinaunlad ni Togashi ang naratibo sa mas mature na mga tema ng seinen. Pinapakita ng arko ni Gon ito at kabaliktaran sa paglilimita sa kanyang representasyon sa karaniwang trope. Totoong tinitignan ni Togashi kung paano magre-react isang 12 taong gulang na bata sa pagkakalagay sa isang konteksto ng matanda. Dahil sa mga isyu sa kalusugan ni Togashi, malamang na hindi na makikita ang pagbabalik ni Gon sa manga. May ilang mga bukas na thread, ang arc ng kanyang karakter ay isa sa mga pinakakasiya-siya sa kanyang malinaw na resolusyon sa kanyang naratibo. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.